Usa ka bayot o gay, bakla, ang nagasuporta sa akoang pag-eskwela. Ako si Junjun, taga Siargao. Kini akong suliran na mangilngig. Dear Kuya, ako si Junjun, usa ka estudyante dinhi sa lungsod. Sa tinuod lang, nagaeskwela ko kay gisuportahan ako sa usa ka gay o bakla. In return of favor of na ako siyang uyab. Sa mga nilabay na panahon, DJ, nakauyab ko og usa ka babae na itago na lang sa pangalan nga Lailani. Love kaayo nako siya, DJ. Og love pud nako siya pud. Nagmamahalan kami sa usa't usa. Pero usa ka adlaw, nasakpan kami sa akoang uyab nga bayon nga nagpaeskwela sa akoa. Iya kong gipapili between Lailani o siya na nagasustento sa akoang pag-eskwela. Unsa may dapat nako, DJ, pagabuhaton? Kinsay dapat nakong pagapilion? Ako si Junjun. Sa mga followers, sa mga naminaw, mga nangita, asa may akong pagapilion? Palihog, sultihi og tabagi ako. Junjun. Ayon! <laughs> Ayon, DJ. Ayan. Sa mga at po dyan, mga followers, ayan. Mao ni ang suliran na mangilngig ni John John. Hello, hello kay John John. Salamat sa imuhang pagsalig, pagpadala sa imuhang sulat na mangilngig. Ayan, suliran sa mangilngig. Ayan. Unsa daw ang ato iya pagabuhaton? Daghan ka John ang pareha sa imuha na ako'y kay ila pod. Di ka ako ikaw to. <laughs> Balitaw, no? O mao to iyang suliran na aday siya ang nagasuporta sa iyaha isa ka bakla para makapaeskwela lamang siya. Apan lang kay nako, nganong pod na wala man kaasa, John, no, tapos pag-eskwela asa before ka magpapasok sa uyab-uyab nga babae. <laughs> Di jud noon malikayan, no, basta straight nga lalaki muhanap jud og babae pod nga tinuod, di ba? Baggers, di ba? Bishi. <laughs> O mao siya. Unsa daw ang iyang pagabuhaton? Pagkagipapili man daw siya Gipapili man daw siya sa kapasuporta sa iya kung between Lailani o katong bakla na nagapasuporta sa iyahang pag-eskwela. Yan. Ako lang, no, kung ako ang pag-sultihon, John, para sa ako siguro mas ari na lang sa ako kung gusto ka motapos sa imong pag-eskwela, pili lang asa ang bayot o nagasuporta sa imuha para makapatapos ka pag-eskwela. <laughs> Pero sa mata sa lain, lain na jud na palantawon. Kay nung siya, ay, ikuan lang, gigamit lang. Pero kung praktikalan na lang, praktikal na, di ba? Kung praktikal na, why not, di ba? Paka, kuan na lang, pabungol-bungol na lang, pabulag-bulag na lang, para makatapos lang ka sa pag-eskwela. Pero naa pay lain pamaagi kung dili ka gusto sa mga na sitwasyon. How about mo ka sa mga scholarship? O mo try ka sa mga kanang mag-working student kaysa nga na sitwasyon. Na daghan, di ba? Daghan pamaagi. Kung gusto jud ka dili malain o dili ka mo gusto magkabuyag sa imong uyab, hanap na lang ang pamaagi. Di ba? Ingana lang. Pero kung nag-alinlangan ka sa taon nimo na walay gud choice, nala. Ikaw ra mismo ang maka-decide kung asa jud ka mas pabor, di ba? Ayan. Sa mga listeners po dyan, sa mga naminaw, sa mga nangita sa ako ang video, sa mga followers, o sa mga mo-follow pa, please follow my page for more. Og ato advicean sa comment section. Comment section ha, ang inyong mga advice para pagabasahon sa ato ang sender karon nga si John John. Welcomes AL-AL TV. Maayong adlaw.